May mga panibagong tirada si Vice President Sara Duterte sa talumpati niya sa isang pagtitipon sa Hong Kong. Narito ang report.
Ang sunod na pagpapasalamat ay mula po sa aming pamilya.
Sunod-sunod ang tila mga patutsada ni Vice President Sara Duterte sa isang pagtitipon sa Hong Kong.
Sa darating na halalan, pag-isipan na natin ang ating iboboto.
Wala siyang pinangalanan pero isa riyan ang tungkol daw sa pag-endorso ng kandidato.
Akala ko kasi gusto niya ng mas magandang bayan kasi ang plataforma namin nung tumakbo kami, unity at continuity. Nadala na ako, na-scam na ako, nabudol na ako. Hindi ako mag-endorso ng kandidato. Kasi baka pagkatapos ng eleksyon, sasabihin nyo na naman, na-scam ba ya Inday Sara? Hindi dahil Duterte ang apelyido, pag-isipan ninyo, ano ba ang dala niya sa lamesa?
Nagpayo rin ng bise kaugnay sa pagboto sa darating na eleksyon. Kilatisin daw ang karakter ng tao at piliin yung marunong tumupad sa pangako.
Ano ba ang dala niya para sa bayan?
Huwag rin daw bumoto batay sa apelyido.
Ako ay produkto din ng political dynasty. Galing ako sa pamilya ng mga politiko. Hindi dahil Duterte ang apelyido ay iboboto na ninyo. Kailangan pag-isipan din natin. Kaya dapat wag nating pigilan ang ating mga anak.
Nagbabala rin ang bise sa anyay paraan ngayon ng ilang politiko para mamili ng boto.
Huwag natin ibenta ang boto natin. Legitimate na ang vote buying. Nakatago siya sa... Yan na, ma'am. Nandito na tayo sa topic na gusto mo, ma'am. Ayuda. Hindi pwede yan.
Malaman din ang paghalintulad ni V P Sara sa pagtingin sa abilidad ng isang kandidato at sa tao na napiling utusan para bumili ng suka.
Hindi na. Hindi na pwede. Kasi yan yung ganun tayo dati. Ako, eto. Tingnan natin ang mga karakter, accomplishment, abilidad, kapasidad ng mga kandidato nating senador. Kapag inutusan yan bumili ng suka, automatic na yan, may abilidad na yan.
Hindi malinaw kung may kaugnayan yan sa patutsada ni Pangulong Marcos sa isang proclamation rally sa Ilocos Norte.
Nagtataka nga ako, parang yung mga iba na naging kandidato, eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng uh, Certificate of Candidacy.
Tila may pahaging din si Duterte kaugnay sa eleksyon twenty twenty-eight.
Personal pa rin ang pagpapasalamat ko sa inyong lahat, sa tulong ninyo, sa kampanya ninyo, sa suporta ninyo para sa akin, at sa boto ninyo noong nakaraang halalan at sa susunod na halalan sa twenty twenty. Joke lang. Sandali lang. <laughs> Sandali lang.